Ang regular na personal hygiene ay mahalaga sa pagpapanatili ng kalusugan, lalo na sa pagtanda. Subalit kahit araw-araw tayong naliligo, may ilang bahagi ng katawan na madalas na hindi nabibigyang pansin sa paglilinis. Ang mga bahaging ito ay maaaring pamahayan ng bakterya, fungi, at dumi na unti-unting nagpapahina sa ating resistensya. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 parte ng katawan na dapat hugasan araw-araw upang maiwasan ang impeksyon, iritasyon sa balat, at iba pang komplikasyon na maaaring makaapekto sa kalidad ng buhay ng mga nakatatanda. Ang bahagi sa likod ng tainga ay isa sa mga lugar na kadalasang hindi nabibigyang pansin sa araw-araw na paliligo, lalo na sa mga nakatatanda. Bagamat tila maliit at hindi kapansin-pansin, ang lugar na ito ay madaling kapitan ng dumi. Sebum, natural na langis ng balat, pawis, at mikrobyo. Sa paglipas ng panahon, ang naipong dumi sa likod ng tainga ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na amoy, iritasyon, at sa ilang kaso, impeksyon sa balat. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Journal of Clinical and Aesthetic Dermatology noong 2017, ang mga bahagi ng katawan na may kulubot at hindi direktang nalilinis, gaya ng likod ng tainga, ay may mataas na antas ng kolonya ng Staphylococcus aureus, isang uri ng bakterya na responsable sa mga impeksyong dermatolohikal gaya ng folliculitis at impetigo. Ang akumulasyon ng bakterya sa bahaging ito ay mas pinapalala sa mga matatanda na may manipis na balat at humihinang immune response bunsod ng pagtanda. Bukod pa rito, ang likod ng tainga ay may mga sebaceous glands na patuloy na naglalabas ng langis. Kapag hindi ito nahuhugasan, nagkakaroon ng akumulasyon ng sebum na maaaring magsanhi ng sebaceous crust, isang uri ng buildup na maaaring pagmulan ng bacterial overgrowth. Ayon sa ulat ng American Geriatric Society noong 2020, ang mahinang personal hygiene sa mga matatanda ay isa sa mga salik na may kaugnayan sa pagtaas ng kaso ng localized skin infections sa long-term care facilities. Mahalagang isama ang bahaging ito sa regular na paglilinis upang mapanatiling malusog ang balat at maiwasan ang impeksyon.
Sa mga matatanda na may limitadong kakayahan sa pagkilos, gaya ng may arthritis sa balikat o leeg, makabubuting gumamit ng malambot na tela o cotton pad na basa at may banayad na sabon upang marating ang lugar. Ang pagsama ng bahaging ito sa pang-araw-araw na paliligo ay isang simpleng hakbang, ngunit may malaking epekto sa pangkalahatang kalinisan at kalusugan ng balat. Sa kabuuan, ang likod ng tainga ay hindi dapat balewalain sa pang-araw-araw na hygiene routine, lalo na sa mga may edad na 60 pataas. Ang tamang paglilinis nito ay hindi lamang nakakatulong sa pagpigil sa hindi kanais-nais na amoy, kundi nakakaiwas din sa potensyal na impeksyon na maaaring lumala kung hindi maagapan. Ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ang mapanatili ang kalinisan ng buong katawan upang makaiwas sa mga komplikasyong medikal na madalas na nauugnay sa pagtanda. Ang leeg at ang likod ng leeg ay kabilang sa mga bahagi ng katawan na regular na na-e-expose sa pawis, alikabok, polusyon sa hangin, at dumi sa kapaligiran. Sa kabila nito, madalas ay hindi sapat ang atensyon na ibinibigay sa tamang paglilinis ng bahaging ito, lalo na kapag nagmamadali sa paliligo. Sa mga nakatatanda, ito ay may partikular na kahalagahan dahil ang balat sa leeg ay mas manipis, mas madaling kapitan ng iritasyon, at mas mabagal ang natural na proseso ng pagbabagong balat. Batay sa ulat mula sa American Academy of Dermatology AAD noong 2021, ang leeg ay isang anatomical transition zone, isang bahagi kung saan nagtatagpo ang mukha at katawan. Kaya't madalas itong nagiging tagasalo ng sebum mula sa mukha at pawis mula sa katawan. Kapag hindi ito nahuhugasan ng maayos, nagkakaroon ng akumulasyon ng sebum, dead skin cells, at environmental pollutants na maaaring magdulot ng acne, pangangati, at fungal overgrowth. Isa ring kondisyon na karaniwang lumilitaw sa leeg ng mga matatanda ay ang tinatawag na acanthosis nigricans, isang darkening at thickening ng balat, na ayon sa mga pagsusuri ay maaaring may kaugnayan sa insulin resistance.
Ngunit maaari rin itong matrigger ng chronic friction at poor hygiene. Ayon sa pag-aaral ni Dr. Raghavendra et al. Na inilathala sa Indian Journal of Dermatology 2019, 48% ng mga kaso ng acanthosis nigricans sa matatanda ay naiuugnay sa kawalan ng sapat na paglilinis sa mga high-friction areas gaya ng leeg. Ang likod ng leeg, sa partikular, ay nagiging sentro ng pawis at alikabok lalo na sa mga may mahabang buhok o sa mga madalas nakasuot ng kwelyo. Ayon sa isang pananaliksik mula sa International Journal of Trichology 2020, ang kombinasyon ng buhok, pawis, at hindi sapat na airflow sa batok ay maaaring magdulot ng folliculitis o pamamaga ng mga hair follicles na maaaring humantong sa impeksyon kapag nagkaroon ng bacterial infiltration. Para sa mga matatanda, ang wastong paglilinis ng leeg ay dapat maging bahagi ng araw-araw na personal hygiene routine. Maaaring gumamit ng maligamgam na tubig at banayad na sabon at linisin ang leeg ng pabilog na galaw gamit ang malambot na tela o espongha. Mainam ding banlawan ng mabuti upang maiwasan ang soap residue na maaaring maging sanhi ng pangangati. Sa kabuuan, ang leeg at likod ng leeg ay hindi lamang dapat tingnan bilang bahagi ng aesthetic hygiene, kundi bilang mahalagang bahagi ng preventive care. Ang pagpapanatili ng kalinisan sa bahaging ito ay may direktang epekto sa pag-iwas sa common skin conditions, lalo na sa mga matatanda na may sensitibong balat at mas mataas ang risk ng skin breakdown. Ang regular na paglilinis ay isang simpleng hakbang para mapanatiling maayos ang kondisyon ng balat, makaiwas sa komplikasyon, at mapanatili ang dignidad at kalidad ng buhay sa pagtanda. Ang bahagi ng singit at palibot ng ari ay isa sa mga lugar sa katawan na madaling pawisan, maging mamasa-masa, at kulob sa buong araw, lalong higit kung palaging nakasuot ng masisikip o hindi breathable na damit. Para sa mga nakatatanda, ito ay nagiging mas mahalagang pagtuunan ng pansin dahil sa mga pagbabago sa balat at metabolismo na dulot ng pagtanda.
Ang kakulangan sa tamang paglilinis sa bahaging ito ay maaaring magdulot ng iritasyon, pamamaga, at impeksyon sa balat. Ayon sa pananaliksik na inilathala sa Dermatologic Therapy noong 2019, humigit kumulang 33% ng matatandang pasyente sa long-term care facilities ang nakararanas ng intertrigo, isang uri ng pamamaga ng balat na nangyayari sa pagitan ng mga fold, tulad ng singit. Ang kondisyon na ito ay sanhi ng friction, init, at moisture na lumilikha ng perpektong kapaligiran para sa paglaki ng fungi tulad ng Candida albicans. Kapag hindi naagapan, maaaring mauwi ito sa matinding pangangati, sakit at impeksyon sa balat. Ang hygiene-related skin issues gaya ng tinea cruris o jock itch ay isa ring pangkaraniwang kondisyon sa singit, lalo na sa mga matatandang may diabetes o may history ng fungal infection. Ayon sa Journal of Fungi 2021, ang dermatophyte fungi na sanhi ng kondisyon ay mabilis dumami sa mamasa-masang balat. Sa mga senior na may limitadong mobility, madalas na hindi nila nararating ng maayos ang singit para linisin o patuyuin ito, kaya tumataas ang panganib ng pangangati at impeksyon. Bukod sa impeksyon, ang hindi tamang paglilinis sa bahaging ito ay maaari ring magdulot ng masamang amoy at kawalan ng ginhawa, na maaaring makaapekto sa dignidad at kalidad ng buhay ng mga matatanda. Sa mga lalaking pasyente, ang hindi regular na paglilinis sa paligid ng scrotum at penile folds ay maaaring magresulta sa tinatawag na smegma buildup na nagdudulot ng iritasyon at posibleng impeksyon. Sa kababaihan naman, ang hindi balanseng hygiene sa paligid ng vulva ay maaaring magpabago sa pH level ng balat at magdulot ng vaginal discomfort o vaginitis. Rekomendado ng Geriatric Nursing Practice Guidelines 2020 na ang paglilinis sa singit at genital area ay dapat isagawa araw-araw gamit ang maligamgam na tubig at banayad na sabon na walang pabango, fragrance-free. Mahalaga rin ang maayos na pagpapatuyo gamit ang malambot na tuwalya upang maiwasan ang pagkikiskisan ng balat, skin friction. Sa mga matatandang may problema sa paggalaw, ang caregiver ay dapat sanayin upang linisin ang mga bahaging ito ng may respeto at pagsasaalang-alang sa privacy. Mahalagang isaalang-alang din ang uri ng panloob na kasuotan.
Ayon sa International Journal of Environmental Research and Public Health 2022, ang paggamit ng cotton underwear ay mas nakatutulong sa moisture absorption at airflow kumpara sa synthetic fabrics. Ang pagbabago ng underwear araw-araw ay bahagi ng essential hygiene at nakakatulong upang mapanatili ang tamang kondisyon ng balat. Sa kabuuan, ang tamang pangangalaga sa singit at bahagi ng ari ay isang mahalagang bahagi ng kalinisan na hindi dapat ipagwalang bahala sa pagtanda. Sa pamamagitan ng regular at maingat na paglilinis, nababawasan ang panganib ng impeksyon, iritasyon, at iba pang komplikasyong maaaring makaapekto sa kalusugan at dignidad ng isang senior. Ang simpleng hakbang na ito ay isang mahalagang bahagi ng holistic elderly care na dapat isama sa pang-araw-araw na gawi. Ang paa, lalo na ang bahagi sa pagitan ng mga daliri, ay isa sa mga lugar sa katawan na madaling kapitan ng moisture, dumi, at mikrobyo. Sa kabila nito, madalas itong hindi nalilinis ng maayos, lalo na sa mga matatanda na may limitadong flexibility o kahirapan sa pagyuko. Ang kakulangan sa tamang paglilinis sa paa ay maaaring humantong sa iba't ibang problema sa balat at kuko na nagdudulot ng discomfort, impeksyon, at sa ilang kaso, seryosong komplikasyon. Ayon sa World Health Organization WHO report noong 2020 tungkol sa foot health sa mga elderly, halos 1 sa bawat 4 na matatanda ay nagkakaroon ng foot-related conditions gaya ng fungal infections, ingrown nails, o pressure sores. Partikular na nabanggit ang pagkakaroon ng tinea pedis o mas kilala bilang athlete's foot, bilang isa sa mga pinakakaraniwang fungal infection sa balat ng paa na nagsisimula sa gitna ng mga daliri kung saan namumuo ang pawis at moisture. Ang Journal of the American Podiatric Medical Association 2018 ay nagulat na ang hindi tamang paglilinis at pagpapatuyo ng paa, lalo na sa mga interdigital spaces, ay nagpapataas ng panganib ng fungal growth na maaaring kumalat sa mga kuko at maging sanhi ng onychomycosis fungal infection ng kuko. Sa mga nakatatanda na may diabetes, ito ay may mas malalang epekto.
Ayon sa American Diabetes Association ADA Guideline Update noong 2021, ang simpleng fungal infection sa paa ay maaaring maging sanhi ng skin breakdown at magsilbing entry point ng mas seryosong bacterial infection tulad ng cellulitis, na maaaring humantong sa non-healing ulcers o amputation kung hindi maagapan. Bukod sa fungal infection, ang akumulasyon ng dead skin at dumi sa talampakan at pagitan ng mga daliri ay maaaring magdulot ng fissures o bitak sa balat. Ito ay karaniwan sa mga matatanda dahil sa pagbaba ng natural skin hydration. Kapag napasok ito ng bakterya, pwedeng magdulot ng matagal na impeksyon na mahirap gamutin. Para sa epektibong kalinisan ng paa, inirerekomenda ng British Geriatric Society 2020 na ang mga matatanda ay dapat maghugas ng paa araw-araw gamit ang banayad na sabon at maligamgam na tubig. Mahalaga ring tiyaking natutuyo ng mabuti ang mga interdigital areas gamit ang malambot na tuwalya upang maiwasan ang moisture buildup. Sa mga may mobility limitations, maaaring gamitin ang long-handled foot brush o humingi ng tulong mula sa caregiver na may kaalaman sa foot hygiene. Bukod sa paglilinis, ang pagsusuot ng medyas na gawa sa cotton o moisture-wicking fabric ay makakatulong upang mapanatiling tuyo ang paa. Ang pagsusuot ng closed shoes nang hindi pinapalitan ang medyas o hindi pinatutuyo ang sapatos ay isa ring risk factor para sa impeksyon. Ayon sa European Wound Management Association 2019, ang regular na pagpapalit ng medyas at pagsisiguro na tuyo ang sapatos ay kabilang sa pangunahing hakbang sa pag-iwas sa foot ulcers sa elderly population. Sa kabuuan, ang paa at gitna ng mga daliri nito ay hindi dapat balewalain sa araw-araw na personal hygiene. Ang maayos na paglilinis at pagpapatuyo sa bahaging ito ay hindi lamang nakakaiwas sa karaniwang impeksyon, kundi may mahalagang papel din sa pagpapanatili ng mobility at kalidad ng buhay ng mga nakatatanda. Sa pamamagitan ng regular na foot care, maiiwasan ang mga komplikasyong madalas na nauuwi sa matagal na paggagamot o pagbawas ng kakayahang kumilos. Ang pusod o umbilicus ay isang maliit ngunit mahalagang bahagi ng katawan na madalas na hindi napapansin sa araw-araw na paglilinis. Sa kabila ng tila pagiging sarado o hindi aktibo, ang pusod ay isang likas na kulubot sa balat na madaling kapitan ng dumi, pawis, sebum, at bakterya. Para sa mga matatanda, ang kakulangan sa wastong paglilinis ng pusod ay maaaring magresulta sa akumulasyon ng mga mikroorganismo na nagdudulot ng pangangati, amoy, at sa ilang kaso, impeksyon. Isang pananaliksik mula sa North Carolina State University Hulyo 2011 ang nagulat na ang pusod ay maaaring pamahayan ng higit sa 2,000 uri ng bakterya, kabilang ang ilan na bihirang makita sa ibang bahagi ng katawan. Ayon sa naturang pag-aaral, dahil sa istruktura ng pusod na parang closed cavity o butas, ito ay nagsisilbing natural na reservoir ng microorganisms. Kapag hindi nililinis ng regular, maaaring magkaroon ng bacterial overgrowth na nauuwi sa matapang na amoy at iritasyon sa balat. Sa mga matatandang may mahinang paningin, limitadong flexibility o cognitive decline, ang personal hygiene sa pusod ay kadalasang nalalampasan. Ayon sa clinical guidelines ng American Geriatric Society 2020, ang mga skin folds at anatomical depressions tulad ng pusod ay dapat regular na nililinis at pinapatuyo upang maiwasan ang pagkakaroon ng intertrigo, candidiasis, o iba pang skin conditions. Ang moisture buildup sa pusod, lalo na kung may sobrang timbang o abdominal folds, ay isa sa mga risk factor para sa fungal infection. Isa rin sa mga potensyal na komplikasyon ng maruming pusod ay ang omphalitis, isang uri ng pamamaga at impeksyon na karaniwang naiulat sa mga newborns, ngunit maaari ring mangyari sa mga matatanda, lalo na kung may hindi nalinis na akumulasyon ng dumi o sabon. Ayon sa Journal of Family Medicine and Primary Care 2022, may mga insidente ng adult omphalitis na nagmula sa poor hygiene at kakulangan sa pagpapatuyo ng pusod pagkatapos maligo, na kalaunay humantong sa localized abscess o mas malalang skin infection. Para sa tamang kalinisan ng pusod, inirerekomenda ang paggamit ng cotton swab na binasa ng maligamgam na tubig at banayad na sabon, 1 hanggang 2 beses sa isang linggo. Sa mga pusod na malalim, dapat tiyakin na natutuyo ito ng maayos pagkatapos maligo, gamit ang tuwalya o malinis na tissue.
Iwasan ang paggamit ng alcohol-based cleanser maliban na lang kung may rekomendasyon ng doktor, dahil maaari itong magdulot ng sobrang pagkatuyo o iritasyon sa balat ng mga matatanda. Sa mga pasyenteng may mobility limitations o nasa home care settings, mahalagang isama ang paglilinis ng pusod sa regular hygiene routine na isinasagawa ng caregiver. Ang edukasyon sa caregiver ay dapat isama sa training ng basic hygiene protocols upang matiyak na hindi napapabayaan ang bahaging ito. Sa kabuuan, ang pusod ay maliit ngunit sensitibong bahagi ng katawan na may malaking epekto sa kabuuang hygiene ng isang senior. Ang regular na paglilinis at maingat na pagpapatuyo nito ay nakakatulong hindi lamang sa pag-iwas sa amoy at iritasyon, kundi bilang isang simpleng hakbang sa pagpigil ng impeksyon. Sa tamang kaalaman at pagsasanay, madali itong maisama sa pang-araw-araw na gawi sa kalinisan, na kritikal sa pagpapanatili ng dignidad at kalusugan sa pagtanda. Ang kalinisan ng katawan ay bahagi ng pang-araw-araw na pangangalaga sa sarili, ngunit may mga bahagi na madalas na hindi nabibigyang pansin sa regular na paliligo gaya ng likod ng tainga, leeg, singit, paa, at pusod. Ang mga bahaging ito, bagamat tila maliit at hindi kapansin-pansin, ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kalusugan ng balat at pag-iwas sa impeksyon, lalo na sa mga may edad na. Habang tumatanda ang isang tao, ang balat ay nagiging mas marupok at ang natural na panlaban ng katawan sa mikrobyo ay humihina. Kaya't ang tamang hygiene ay hindi na lamang usapin ng personal na kaginhawaan, kundi bahagi na rin ng preventive care. Ipinakita ng mga siyentipikong pag-aaral na ang simpleng pagpapabaya sa maliliit na bahagi ng katawan ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa balat, pangangati, amoy, at sa mas malalang kaso, impeksyong maaaring mangailangan ng gamutan. Gayunpaman, sa pamamagitan ng simpleng hakbang, gaya ng maingat na paglilinis at pagpapatuyo sa mga bahaging ito araw-araw, Maaaring maiwasan ang karamihan sa mga problemang ito. Para sa mga nakatatanda at sa mga nag-aalaga sa kanila, mainam na isama sa daily hygiene routine ang pagsuri at paglilinis sa mga nabanggit na bahagi. Gamit ang banayad na sabon, maligamgam na tubig, at malambot na tuwalya o cotton pad. Ang mga hakbang na ito ay maaaring gawin ng ligtas at epektibo. Kung nakatulong sa iyo ang impormasyong ito, huwag kalimutang i-like ang video, i-share sa inyong pamilya o kasama sa bahay, at i-subscribe sa aming channel upang makatanggap pa ng iba pang makabuluhang kaalaman sa kalusugan para sa senior citizens.